Nadagdagan ang bilang ng mga Pinoy na may trabaho nitong Agosto. Ang problema lang, karamihan sa kanila mababa ang kalidad ng hanap buhay. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Nabawasan ang mga Pinoy na walang trabaho. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, bumaba sa 4.4% ang unemployment rate noong Agosto. Katumbas yan ng 2.21 million na bilang ng mga Pilipinong walang trabaho. Mas mababa ito kumpara sa 4.8% noong Hulyo o katumbas naman ng 2.27 million unemployed Filipinos. Dumami raw ang oportunidad sa sektor ng edukasyon at agrikultura.
Napansin namin na nagkaroon ng activities related to planting nung August, no? After, di ba, binaha tayo nung July, kaya tumigil. At yung retail trade in particular, napansin namin na itong August, dahil nagsimula yung preparation para sa pasukan, tumaas yung ating mga workers related doon sa mga activities sa schools, no? In particular, yung mga sa garments, no? Yung mga school uniforms.
Kabilang sa mga nakakuha ng trabaho si Angelito. Nagsimula siyang magbenta ng siomai sa kanto malapit sa university sa Mandaluyong nitong pasukan.
Ito lang ano ko, ma'am, kasi wala naman akong nag-aralan eh. Grade 6 lang ako. Mahirap mag-apply ng trabaho na wala kang nag-aralan.
Aminado ang PSA na karamihan sa mga nagkatrabaho ay hindi ganoon kaganda ang kalidad na nakuha. Marami kasi ang nasa elementary occupation o unskilled labor na karaniwan ay mababa ang sahod. Halimbawa ng mga ito ay mga trabahador sa sakahan, construction workers, street vendors at domestic helpers. Habang nabawasan ang mga posisyon na managerial at pang-professional. Mismong National Economic and Development Authority sinabing hindi basta-basta makakagawa ng dekalidad na trabaho sa ating ekonomiya.
It will take time, because as you know, it will need nothing less than massive investment to create those high quality jobs. High quality jobs cannot be generated overnight. There are so many issues that we need to address.
Kabilang daw sa tinututukan ng NEDA ang dagdag infrastruktura at mababang gasto sa kuryente para makahikayat ng mga investor. Ang good news, asahan ang mga dagdag trabaho ngayong Ber month.
Nung sisimula na yung mga markets, mga bazaars, so nagkakaroon tayo ng seasonal workers. At ito yung nakikita naman natin last year and even during the pandemic, ano, na may spike sa participation rate and employment during the last quarter.
It's now fully, all the restrictions on mobility is practically already dismantled. That signals to us that the situation in 2023, especially during the ber seasons, is likely to be much better than the previous 3 years. No?
Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mismo ang National Economic and Development Authority o NEDA na ang nag-aalala sa pagsipa ng inflation. Aminado ang NEDA na suntok sa buwan ang target na 2 hanggang 4% na inflation ngayong taon. Ito ay matapos sumipa sa 6.1% ang inflation noong Setyembre mula sa 5.3% noong Agosto. Mula Enero, 6.6% na ang average inflation. Ayon pa sa NEDA, malaki ang epekto ng pagsipa ng inflation sa ekonomiya, lalo na ngayong malapit na ang holiday season.
We are very, very worried on the inflation. Inflation has a negative effect on growth. Many of the things that are moving are not are beyond our control. No?
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.